Itong ah, isang nurse na anim na buwan umanong buntis ay nasawi matapos mabundol at ah, masagasaan pa, madaganan ng ah, dalawa pang sasakyan. Doon ho ito nangyari sa Bago City sa Negros Occidental. Habang yung sanggol ay, naku, pasintabi sa mga nanananghalian mga kabombo, eh hindi ho kagandahan yung nangyari din. Pati yung sanggol ay nadamay. Alamin natin ang kabuuan ng ulat mula sa Bombo Radyo Bacolod.
Patay ang nurse na nagdadalang tao at anim na buwang bata sa sinapupunan nito matapos masagasaan ng dalawang pribadong sasakyan sa Purok Proper North, Barangay Talok, Bago City, Negros Occidental alas nuwebe kinse kagabi. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, officer in charge ng Bago City Police Station, tumatawid sa pedestrian lane ang trenta'y sais anyos na si Maria Angela Buendia, residente ng nasabing lugar nang ito ay masagasaan ng Toyota Avanza Wagon na minamaneho ni Philip Johnson Cantelier, trenta anyos, residente ng Barangay Cabug, Bacolod City na nanggaling sa sur patungong norte. Tumilapon ang biktima sa kabilang lane, ngunit ito ay naapakan naman ng Toyota Yaris Wagon na minamaneho ni Salvador Castro, singkwenta y nuwebe anyos, residente ng Pulupandan. Dahil sa lakas ng impact, lumabas sa tiyan ni Buendia ang anim na buwan na baby nito. Dinala ang ina sa ospital ngunit idineklarang dead on arrival. Sa ngayon, nasa kustodiya ng Bago City Police Station ang dalawang driver, ngunit ayon kay Pico, posible na magpasettle na lamang ang pamilya ng biktima.
Nagkataon lang na sa pagtawid niya itong Avanza na may sinusundan na motor, hindi siya napansin.
Okey.
Kaya nabangga siya. Dahil doon sa impact ng pagka- pagkabangga ng Toyota Avanza, tumilapon siya sa kabilang lane.
Mm. Hmm.
Na kung saan nandun naman yung Toyota Avanza na tumatakbo sa magkasalungat na direction. So, ang nangyari, nang nabangga siya, tumilapon siya sa kabilang side ng highway, naapakan naman siya ng tumatakbo na Yaris.
Mm. Mm.
At dahil doon, sa impact ng pagtapak doon ng Yaris, lumabas yung bata sa kanyang sinapupunan.
Mm.
Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldy Foro the second para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!